Tigas eh. Dumikit siya sa ano. Ayan siya guys oh. Talagang sunog siya guys. Ayan, this one guys oh. Sunog na sunog siya oh. Makikita mo talaga yung ano, dumaan siya sa matinding init. Ayan oh, may mga butas-butas pang na form. Naging bato yung ano, chunk ng kahoy. Ayan, ito mga ka-gems oh. Itong slag nito parang ano siya, obsidian. Yan, napapansin ko dito yung mga bato dito guys. Para siyang ano, nasusunog. Para bang may bumagsak dito na kun, uh, isang apoy or isang meteor. Na itong area na to guys, cover. Ayan, hanggang doon. Yung mga bato dito parang sunog oh. Yan. Pati yan oh. Yan. Ito guys oh. Ayan, itong ano, plain shirt ata ito. Yung mga bato dito para siyang sunog. Para bang nabagsakan ng ano, kometa or you know. This one is like metal. Yan siya guys oh. Ito para siyang tunaw eh. Yan. Ito guys, ito dalhin natin to. Ano, nagpakita sa atin. So bigay ni bigay ni Lord sa atin to. Ganda to. Slug. Yan oh.
Try natin maghanap dito kung meron pa ba. Baka may kasama pa to. Yan oh. Yan, itong isa guys oh. Ah, yan oh. Mahalata mo talaga siyang parang natunaw na part ng lupa. Yan na, tumigas nga naging bato. So, yan, wait lang, may naispatan ako guys. Ayan oh. Tigas. Slag. Tigas eh. Dumikit siya sa ano. Ayan siya guys oh. Talagang sunog siya guys. Yun oh. Ano kaya nangyari sa lugar na to? Thousands of years ago. Yan siya oh. Oh, kita mo talagang ayun oh, may mga bula-bula, meaning dumaan siya sa heating process. Naka-embed siya din kanina, tinanggal lang natin. And yung ibang bato dito guys, same scenario. Ayan oh. Sunog din. Ayan oh. Sunog. And marami dito nagkalat. Malawak itong area guys. Bali itong area na to is para siyang nasunog or yung pinaka ano siguro pinakamalapit na pa explanation is na may sumabog ditong malakas niyan. Ang yung ground is natunaw. And yung iba guys, yung mga bato-bato natunaw is naging siyang ano, naging slag, naging uh, para siyang glass. Kagaya na nakita natin kanina. Meron pa dito guys oh. Dito oh, meron na naman tayo nakita guys na ako, slag. Ayan, as you can see, yung mga maliliit na ano, wait lang. Yung maliliit na buhangin or sand, parang pinagsama-sama yan, oh. So nagiging parang glass siya. Dumaan siya sa heating process. Ito yung pinakamagandang sample oh. Ayan oh. Yan.
Yan, as you can see sa baba yun, mga, mga sand. Yan oh. Tapos dito sa taas, parang siyang nasunog. Yan oh. Makita mo yung layer. Even yung sa mga surrounding na rocks, yan oh. Sunog rin. Ayan oh. Ayan, this one guys oh. Sunog na sunog siya oh. Makikita mo talaga yung ano, dumaan siya sa matinding init. Ayan oh, may mga butas-butas pang na form. Kakaibang nangyari dito sa lugar na to. Siguro noon, hindi, hindi lang ako sure ah. Baka may bumagsak na ano. Baka may sa area na to guys, ayan. Yung area na to. Yan, lahat yan is yung mga bato dito parang ano, sunog na kuan, nasunog. Parang may tumunaw sa kanilang may napakainit na ano, apoy. So ayan, marami nagkalat dito mga ka-James dito. And all over this area may nahanap akong mga sunog na bato. And even yung iba guys, yung di ba pag pinagsama mo yung sand at saka apoy, ang kalabasan niya is glass. Ito yung sample oh. Yan. Ito ano pa lang to, uh, hindi pa uh, hindi pa siya totally na naging glass. So naging slag siya or slag glass. Nabubuo lang ito guys kung may isang bumagsak na kometa or meteor mula sa kalawakan. And possible. Ayan, may nakita ko guys oh. Oh. Kakaiba din to. Oh. Kakaiba din itong bato nito guys oh. Grabe. Kakaiba. And may nakita din akong parang metal fragments. Ayan oh. Kalawang. Meron pa akong nakita guys oh. Parang metal fragments. Gaya nun. Malalaki. Magdala ako ng sample. Ito, dalhin ko to. As you can see guys, kung obserbahan ninyo, yung mga bato dito parang sunog. Ayan oh.
Parang sinusunog sila. Yan oh. Yan. May mga parang bakal pa oh. Ito pa. Ito kinuha ko guys yung mga bakal. Ayan oh. Ito medyo malaki. Ito yung dalhin kong sample. Yan, nakapagtataka talaga oh. Yung mga bato dito oh, parang sinunog talaga oh. Yan pa oh. Kakaiba guys. Marami sila dito nagkalat. Itong buong area. And may mga kasama pang parang mga bakal oh. Yan oh. Ito ito. Tsaka in fairness ito mabigat oh. Ayan, first time yung nakita dito guys oh. Petrified wood. Ayan oh. Yan, bato po yan guys ha. Bato yan. Ayan oh. Naging bato yung ano, chunk ng kahoy.